Please subscribe my YouTube channel, like, share, and hit the bell button.
Welcome back to my channel. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano patabain ang tabako. Dahil ang pag-aalaga ng tabako ay sobrang selan ayon dun sa may-ari ng linang na to.
Kailangan guys sa tabakuan, inaalis yung mga kahoy-kahoy na ganto, yung mga duming ganto. Ibabal daw yun. Kailangan niyang alisin yung mga kahoy-kahoy na matay. Yung kahoy-kahoy na ganto, yung mga dumi-dumi. Kasi bawal daw yun. Tapos kailangan i- i-cultivate siya para tumaba guys.
Sayang guys kasi hindi ko naabutan yung pagpupunla ng tabako. Kumbaga dumating ako dito ay ganito na kalaki yung mga tabako nila na itanim na nila, kaya hindi natin masisimulan kung paano nila pinupunla ang binhi ng tabako. Pero nabanggit sa akin nung may-ari, sobrang selan din ang pagpupunla nito dahil kailangang may bakod siya, nilalagyan siya ng net na hindi siya mapapasukan ng mga insect. Kasi ganun siya kasilan guys, ay kailangang naka-net siya. Meron siyang bubong na hindi siya mapapasok ng kahit anong insekto. Then yun, every morning and afternoon, kailangan niyang may pausok. Ganun guys kasilan ang pagtatanim ng tabako.
Masyadong maliit guys yung iba. Payat siya. Sana ito mabuhay. Kasi sayang siya pag namatay. Kasi guys, ang sobrang mahal ng tabako guys. Talagang tiyaga lang at talagang magkakapera ka. Kaya sobrang nakakabilib yung mga magsasaka. Kasi sobrang sisipag nila. Kaya yung iba. Pero yung iba guys matataba. Siguro naman ay mauulian to. Manunumbalik sa dati. Dito kasi guys ilang buwan ah, hindi umuulan dito. Kaya kulang sila sa tubig. Pero masama din daw siya pag nasubrahan sa tubig. Kailangan lang ang kailangan lang ay moderate siya. Tamtamang tubig, tamtamang init. Sakto-sakto lang ba sa init at ulan. Uy, sayang. Namatay, namatay na. Namatay siya guys, nagutom. Tignan natin kung pwede pa. Marami din siya guys patay. Sayang.
Puputol yung iba. Kailangan siyang patuyuin. Tapos, ilalagay natin ito sa apoy para malinis ang tabakuan.
Kailangan guys tuwing umaga, pinapausukan daw ang tabakuan para hindi uhurin yung tabako kasi guys, inuuod ang dahon ng tabako. Masyadong alagain ang pag may tanim kang tabako kasi nga inuuod, kailangan daw pausukan every morning. Tapos kailangan mo siyang i-cultivate yung puno para mas tumaba siya, para ang bilis lumaki. Yan guys. Siya si Batang San Andresin Vlog.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone.
It's hot.
It's all
Yan guys. Anong araw bukas?
there are the things I want.
one thousand five hundred puno daw ito guys.
Secret stars in your heart so slow.
Diba? Dun sa baba pataro medyo payat.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Tabako.